Hello guys! Welcome to my vlog. This is Sir Jess once again, and I would like to welcome you in my YouTube channel. So if you are new in my channel, don't forget to subscribe and like the notification bell so that you are updated of the videos that I am posting. So today's ganap guys ay meron akong lulutuin. So I was being assigned as your chef for your today's ganap. So ako muna yung magluluto ngayon without any backup. So okay. But before that, sorry for my messy hair because I was not able to comb it. Even though I was not able to fix my hair, still handsome. So what I am doing now is kinukuha ko yung mga leaves sa stick ng malunggay because I am going to add this in the menu. And of course, to make the viand delicious and nutritional. Diba mga guys? Sana all! So I think I got 6 sticks of malunggay and I find so hard to remove the leaves because it's very small and I don't know the reason why it is small. So I'm going to continue my work because after this I am going to wash the leaves so that cleanliness will take place. Alright. So I just fast forward it so that it is fast. Kasi not only this yung gagawin ko, meron pang sisiarin. In other words, meron pang hihiwain na iba, which is relative to our viand. And habang ako dyan ay namimili, syempre nawiwili din ako. And when I look at the time, it is already 11 a.m. So I need to get fast upon cooking. So medyo matagal-tagal pa ito kasi napakaraming leaves yung stick ng isang malunggay. Anyway, the most important thing is makaluto and makakain. Syempre madami dapat. <laughs> Syempre para makabawi naman tayo sa ating pawis na nilaan sa pagluluto o chifa. So in order to make your food delicious, so dadaan ka talaga dito sa mga process na ito para makakain ng mabuti with the product that you had done. O diba? Sana all! So this is the result of what I've done. Ayan, meron na tayong malunggay and sayote. So hindi ko na ipinakita yung pagbabalat ko ng sayote kasi I'm in a rush kasi pagkatapos ko sa pagluluto, meron pa akong susunduin. O diba? So after ko with the malunggay and the sayote, ayan, at mag-prepare na tayo sa paggisa. So nag-prepare ako dyan ng sibuyas and then cloves of garlic and of course, ginger para masarap yung aking paggisa later on. So after ko siyang balatan, ayan, at hiniwa ko na siya ng mince. So yung lulutuin ko pala mga guys is manok siya with matching sayote and malunggay. So yan yung ating veggies for today's ganap mga guys. Ang pahaba ng ating buhay, gulay. So yung next ko na binalatan is yung sibuyas. And after that, imi-mince ko yan. Syempre, ikat ko muna at first. So ready na ang ating mga ingredients sa paggisa. So ito na sila, sibuyas, bawang, and luya. So simulan na natin ang paggisa. Of course, first, lagyan mo na ng oil. Then, first ko na nilagay is yung bawang. Then, isaute mo siya. Wow, saute!
Then, nung nakita ko na yung garlic na nagba-brown, syempre ilalagay na natin ang luya or tinatawag na luya dito sa amin. Then, saute-saute para mabaliktad yung mga ingredients. And habang hinahalo ko dyan mga guys, ayan, at napakabango talaga ng amoy. Parang gusto ko na talagang kumain tuloy. Next sa ginger is sinunod ko yung onions. So, saute ulit, antayin nating mag-red yung mga ingredients. Tsaka natin ilagay yung ating chicken. Then after kong makitang namumula na, nilagay ko na yung chicken. So haluin lang natin siya para ma-mix yung ingredients and ma-absorb niya. Just like what I am doing mga guys. Starving na talaga ako sa mga time na ito. Siyempre guys, sa amoy pa lang talagang kakain na ako. So tinitiis ko na lang muna mga guys. <laughs> So ayan mga guys, at yung manok ay nag-color brown na. So ang gagawin lang natin is balik-balik ta rin lang para hindi siya guys mabatok kasi mabudlay kung mabatok na siya. Imbis nami, naglain na lang. So ayan mga guys, at tinakpan ko muna siya para maluto yung upper ng manok. Additionally mga guys is lulutuin natin siya sa sariling mantika niya. So brownish na yung outcome ng ating chicken. So nilagyan ko na ng water. So in order to make the chicken soft, so dapat pakuluan muna natin siya sa tubig. So while waiting mga guys, ayan, bantayin nating maigi baka yung ating niluluto ay masunog. O diba? So after 20 minutes, ayan, at binuksan ko na yung ating niluluto at nilagyan ko ng Knorr cubes. Then haluin ulit para mag-scatter yung Knorr cubes na nilagay natin. Sabi ng scatter. So ito na yung ating mga veggies. So ilalagay na natin yung sayote. And nilagay ko lang siya dito sa kilid para madaling kunin at mailagay sa ating niluluto. Then after 3 minutes, ayan, at nilagay ko na yung sayote isa-isa. So yung sayote mga guys, ha, need dapat siya maging soft para madaling kainin. And easy to cut by our teeth. So iniisa-isa ko siya guys, baka matalsikan ako ng init ng tubig, masakit kaya.
Ayan guys, at kumulo na siya, so pwede na siyang timplahin. So nilagyan ko lang yan ng asin, tsaka vetsin, tsaka paminta. And I also put additional water para maraming sabaw, para makahigop-higop man kita sang mainit nga atong niluto. And malapit na palang maluto yung aking niluluto, mga guys. And last but not the least na ating ilalagay is yung malunggay. So I just disperse para mag-scatter yung mga malunggay sa ating nilutuan para pantay ba. So ayan, mga guys, so madali lang talagang maluto yung ating malunggay. Kaya panghuli siya na nilalagay kasi madali siyang maluto at madali siyang malata. So ayan guys, and I think luto na siya at tinikman ko na yung sabaw niya. Okay na okay talaga siya sa taste. And that's all, mga guys. So luto na yung ating niluluto. And see you on my next vlog, mga guys. Thank you for watching.